Guys, welcome back to my channel. So guys, again, meron naman akong mga tips sa inyong lahat. So ito po siya guys, uh, nakakatulong po talaga ito sa atin. Lalong-lalo na kung ikaw ay may basher. Ikaw ba ay may basher? Paano mo gawing followers ang basher mo? So ito po ay gagawin mo. Ang mga basher, nagko-comment yan sa mga post mo. Tapos, ang gagawin mo lang, pupuntahan mo yung comment niya. Mag-response ka doon. Magpakumbaba ka. Tapos, mong mag-response, pupuntahan mo yung bahay niya. At doon, doon ka sa reels niya. Bugbugin mo siya, guys. Bugbugin mo siya ng reaction. Bugbugin mo siya ng magandang comment. Tapos, i-watch mo yung reels niya. Tapos, mag-share ka sa mga reels niya. Yung basher mo, maging followers mo na. Malay mo, bibigyan ka pa niya ng tala. So, ganyan lang po siya guys. Dapat, yung mga basher, hindi natin sila papatulan. Dapat, gawin natin silang followers. Kakaiba, dapat maging i-friends natin sila, okay? So, ganyan po yung ginagawa sa mga sikat na creator. Marami silang basher. Ang ginagawa nila, guys, nagbigay sila ng mga pa-prize. Yung mga basher nila, isa sa mga nanalo at naging followers na, taga-share pa.